Madami nga ang kumakalat na balita at videos sa social media platform na nagsasabing meron na daw second tranche ng SSS pension increase ngayong April 2025. Pero, totoo nga ba ito? Tara, alamin natin ang katotohanan sa videong ito. Kung ikaw nga ay magsa-search online tungkol sa SSS Pension Increase 2025, una mo makikita itong website na ito na kakapublish lamang 2 days ago, ang nvshq.org. Pagbubuksan mo sa loob, nakalagay na highlight, Big SSS Update, kung saan sinasabi nila na October 2024 nga daw ilalabas ang second tranche ng SSS pension increase. Pagkatapos, pag ikaw ay magbabrowse pa sa bandang ibaba, sinasabi naman yung date implementation daw ng second tranche ay last March 2025. Subalit, ito ay walang katotohanan.
Taong 2017, nang inaprubahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang 2,000 pension increase para sa mga SSS pensioners. Ang nasabing 2,000 pesos pension increase ay hinati sa dalawang tranche. Ang unang tranche ay binigay nga noong taong 2017 at ang pangalawang tranche naman na another 1,000 pesos ay dapat ibigay noong taong 2022. Ngunit hanggang ngayon sa kasalukuyan ay hindi pa rin nabibigay ang second tranche o ang 1,000 pesos na increase.
Sa ngayon po, April 10, 2025, ay wala pang official na anunsyo mula sa SSS patungkol sa second tranche ng pension increase. Kaya habang naghihintay tayo, lagi tayo maging mapanuri at huwag magpapauto sa mga peking balita. Mag-ingat po tayo sa mga fake news. Huwag po tayong basta-bastang maniniwala, lalo na kung hihingi ito ng inyong personal na impormasyon gaya na lamang ng SSS number, address, o kaya kahit ang inyong OTP. Lalo na po sa mga kumakalat online. Para makasigurado po kayo na legit ang impormasyong inyong nakikita, i-follow po ninyo ang social media platforms ng Social Security System o ng SSS. Ito po ang kanilang official Facebook page, ang Philippine Social Security System-SSS na merong 5.5 million followers. At ito naman ang kanilang official YouTube channel, ang @mysssph.
na meron namang 189K subscribers. At syempre, alam nyo ba, ang Biyahe ni Keen YouTube channel ay isa sa tatlong vloggers personal na inimbitahan ng SSS sa kanilang head office noong nakaraang taon. Dahil dito, tayo ay miyembro ng kanilang SSS Viber Vlogger Community kung saan direkta po tayong nakakatanggap ng mga updates at official announcement mula mismo sa kanilang ahensya. Kaya, makakaasa po kayo kung meron mang pension increase o anumang bagong programa ay mauuna kayong makakabalita dito sa ating YouTube channel. Kaya huwag kalimutang mag-like, comment down below at mag-subscribe para maging updated ka sa latest SSS update. Yun lang po at maraming salamat.